Good morning mga paps. Ayan, another day, another vlog na naman tayo mga paps. Kamusta na kayo mga paps? Kamusta na kayo? Sa araw na to gagawa tayo ng filter po para po sa ating crayfish. Kaya dahil ihiwalay na po natin yung dalawang pares po dahil yung isa po mayroon na po siyang egg. Kaya dapat po hindi po sila na-stress. Kaya ingatan po natin, ililipat po natin yung dalawa para hindi po siya ma-istorbo. Iwan na lang po natin yung may egg. Ayan mga paps, bago po ang lahat, yung hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel na Paps Rooftop, please subscribe my channel po, Paps Rooftop po. Yan. Pindutin niyo lang po ang notification bell at like and share na rin po para lagi po kayo updated sa ating mga videos. Ayan, let's go mga paps, samahan niyo ako, let's go. Ayan mga paps, yung ating gagawin po ay filter po ng ating crayfish. Yung ating po mga kailangan po, ito po, container. Mayroon po tayo dito biofoam, mayroon po tayo glue gun, mayroon din po tayong soldering iron po. Ayan po, mayroon din po tayong elbow, mayroon din po tayo mga foam po na ilalagay po natin sa ating gagawing filter po para sa ating crayfish. Andito na po, mayroon po tayong motor. Ayan. Ayan. Diyan lang kayo mga paps, samahan niyo ako mga paps. Ayan pap, mayroon din tayong hose. Ito po yung ating container po. Atin po lalagyan po ito ng butas po para maipasok po natin yung ating hose. Ayan mga paps, nabutas na natin. Susukat lang po natin kung kakasya na yung ating elbow. Ayan mga paps, tamang-tama lang. Ayan mga paps, ito na lang gagamitin natin yung sealant po para madikit po yung ating ginagawa. Hanap lang po tayo ng stick. Ayan mga paps, ito nakahanap tayo ng stick. Ilalagay na po natin ito. Ayan mga paps, nalagyan na natin ng glue. Yung ating na naman po na hose, lalagyan din po natin. Yan na mga paps, naikabit na natin mga paps. Next natin mga paps ay lalagyan natin itong mga paps ng divider. Divider mga paps. Yan mga paps, tapos lalagyan natin mga paps ng ating labarak. Yan, bali siya magsisilbing ano mga paps, yung filter sa ating Tapos lalagyan natin mga paps ng foam. Ito, yung ating foam. Hugasan na natin mga paps. Yan mga paps, lalagyan natin dito yung ating mga foam, mga biofoam po natin. Ayan. Tsaka dito po. Ayan, okay na mga paps yung ating filter mga paps. Tsaka natin ito mga paps, itatakip dito. Ayan. Ayan mga paps, mayroon na tayong filter. Itatry natin mga paps ha, kung okay yung ating filter mga paps. Samahan niyo ako. Ayan mga paps, nalagay na natin mga paps yung ating filter. Try natin mga paps kung gagana mga paps. Ayan mga paps, sinaksak na natin. Ayan mga paps, gumana. Ang galing. Ayan mga paps, gumana siya. Ating ginawang filter, oh. Ayan, gumana siya mga paps. Ang galing. Ayan, mayroon na tayong filter sa ating crayfish. Ayan mga paps, ang galing. Paps, ang galing. Iayos lang natin mga paps. Yan mga paps, pwede pa natin i-adjust yan ha, kaya hinaan po kasi medyo malakas po yata. Hinaan po natin.
Ayan mga paps, mahina na. Ayan mga paps, ililipat na natin yung ating crayfish, yung mag-asawa. Ayan mga paps, yung ating crayfish, ayan siya. Yan ang huli natin, yung lalaki. Tapos yung isang babae. Ito yung isa, ito yung may egg. Kaya huli natin itong lalaki mga paps. Ayan mga paps, try natin hulihin mga paps. Ayan mga paps, nahuli na natin. Ayan. Huliin pa natin mga paps yung isang babae para hiwalay na natin sila. Yan ang mga paps, nahuli na natin ito, no. Isama na natin sa isa lalaki para ibabad muna natin sila mga paps ng 30 minutes bago po natin ilipat sa bago po natin sila ilagay sa tubig. Ayan ang mga paps, ayan ang. Ayan na silang dalawa. Ayan, yung natira mga paps, buntis yun. Kaya iniingatan po natin na hindi po siya may stress. Ayan mga paps, ito na. Ibababad natin dito sa panibagong lagayan po nila ng 30 minutes para hindi po sila ma water shock. Yan mga paps, babad lang muna natin sila ng mga 30 minutes. Every 10 minutes mga paps, lalagyan natin ng konting tubig. Yung galing po dito sa bagong pan nila. Paps, siya na lang mag-isa dyan. Yan po yung buntis. Kaya dapat ingatan po natin na hindi po siya may stress. Yan. Siya na lang po nandyan mag-isa. Yan. Wala namang gugulo sa kanya mga paps. Ayan, dito na rin po yung tatlo. Ayan.
Tingnan-tingnan na rin po natin ito, baka bigla rin magkaroon ng mabuntis rin po ito. Ihiwalay rin po natin ito yung mga kasama niya. Sa 10 minutes po, lalagyan po natin ng konti-konting tubig na galing po dito sa bagong pan nila. Para ma-adapt nila mga paps yung bagong tubig. Unti-unti lang po. Mamaya na naman po. Ayan paps, another 10 minutes. Dagdagan na naman po natin ng tubig. Hanggang sa ma-adapt po nila yung bagong lipatan po nila yung water, kasi ilipat na po sila ng lagayan. Kaya kailangan po mababad po muna sila ng mga 30 minutes. Yan mga paps, ay ang pag-alaga po ng crayfish ay hindi po madali. Kailangan po talaga ng time. Kaya kung ikaw po ay may trabaho, huwag ka na po muna mag-alaga ng crayfish. Nasa iyo po yan, kung kaya nyo po, pwede po kayo mag-alaga. Pero dapat po ay mabantayan nyo po talaga sila. Yan mga paps, 30 minutes na, pakawalan na natin sila. Ayan. Bubuksan na po natin. Ayan mga crayfish. Lipat na kayo sa inyong bagong tahanan. Ayan. Lipat na kayo. Enjoy kayo dyan ha. Magpakarami kayo. Magpakarami kayo dyan mga crayfish. Yan, kayo na lang dalawa dyan. Inalis ko na yung isa. Para hindi maistorbo. Yan. Yan mga paps. Mga paps, oh. Inikot-ikot-ikot na nila yung kanilang bagong tahanan. Yan, sige, ikutin nyo. Marami kayong matataguan dyan, oh. Marami kayong pagkain dyan. Yan, sige, ikot-ikot. Ayan mga paps, iniikot-ikot pa nila yung bago nilang tahanan. Sabi nila mas malawak ito, ah. Ayan. Ayan, enjoy kayo dyan mga crayfish.
Ayan natin mga molly mga paps, oh. Naglalaro din. Yung mga fry natin. Oh. Yung cute nila, oh. Yung ating marble, oh. Ganda ng mga kulay. Wala, sige, ikot. Ayan sila. Oh, sana kayo. Ayan na sila mga paps, oh, nag-ikot-ikot na. Nasaan na yung lalaki? Nagtago na siya. Ay, ito siya. Ayan po yung lalaki natin, ng laki-laki. Oh, tingnan nyo, oh. Nakakatuwa yung mga marble natin tsaka yung mga molly, oh. Marble molly, yan, oh. Mga tatakaw nila, oh. Oh. Ang galing. Ala. Sige, magpakabusog kayo. Akala mo gutom na gutom eh. Maya-maya naman sila pinapakain. Sige, kain kayo ng kain. Ma. Bukas ay mamaya alisin ko na yan. Bukas na naman kayo kakain. Natakaw, oh. Ang galing talaga mga paps. Sige, hala, tulak-tulak, hala. Hala, patay gutom. <laughs> Ang aking mga alagang isda, ang tatakaw-takaw mana sa may-ari. Ang aking mga mole, bundat na ang mga tiyan, mana lang sa may nag-aalaga, bundat din ang tiyan. <laughs> Hala, sige ba na to? Sige. Grabe sila. Ang tatakaw nyo, mga molly. Yan, oh. Yan guys, abang-abangan nyo na yan ang ating mga ano po, dahil lalaki na po yung mga yan. Ang galing talaga nila, oh.
Ayan guys, ayan ah. Araw-araw po tayo matutuwa nito pag ganyan nakikita natin yung ating mga alaga. Masisipag kumain. Ala ay. Thank you for watching. Goldfish, oh. Nasa tubig na nga siya, nagsashower pa siya, oh. Ala, ang kulit eh. Sige, shower pa more. Nasa tubig na nga siya, gusto-gusto niya talaga yung mag-shower-shower siya doon, oh. Ala, sige, naglalaro sila doon sa <laughs> ang galing. Kagaling naman. Sige, tuwang-tuwa sila eh. Yan ang pala ang gusto nila, yung ganyan, may mga aerator o kaya mga ano ganyan, oh. Tapos na sila mag-shower. Ano, malinis na? Ha? Oh, sige, shower lang kayo, ah. Oh, ayan, oh. Sige, shower. Shower. Saan ka pa? Ang kulit. <laughs> Ayan, ang ating mga alagang makulit. Shower, shower. <laughs> Sige. Paps, natapos na natin yung ating mission at nagawa na natin ng paraan po para mailipat po natin dito sa kabilang aquarium po yung ating pares na crayfish po. Ang nalagyan na rin po natin sila, nagawa na rin po natin sila ng filter po, yung DIY na filter po natin. Ayan. At yung ating mga alagang isda po, okay na rin po. Kaya wala na tayo problema. Ang atin na lang po problemahin ay yung ating isang crayfish kung manganganak pa siya ng maayos. Sana naman na mabigyan niya ako ng maraming anak para mapadami po natin yung ating mga crayfish. Ayan mga paps, maraming maraming salamat sa inyo pagsuporta po sa aking mga videos. Lagi lang po natin tatandaan po at suportahan lang po natin yung mga bawat isa po para sa kanilang mga videos. Ayan. Ayan mga paps, hanggang sa muli po. Ako'y magpapaalam na at marami pa akong gagawin. Maraming maraming salamat po ulit sa inyo mga paps. Stay humble and God bless po. Bye-bye!